Pasilipin mo na.
Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin.
Eh, silip. Nga, silipin mo.
Hindi kita tayo ng kamay. Man?
Oo. Mga kaibigan. Uh, padi-madi.
You like this?
Kumusta kayo lahat? <laughs> Pasaway itong aking. Tama kayo sulok ng mundo. Sana lagi kayo mag-iingat. Ang ating biyahe ngayon, ipauwi lang. Pagpasensyahan nyo na yung mukha ko, talagang papawis.
Kayang-kaya na magprito ng itlog dito, guys. <laughs>
Sobrang init. Mainit. Mainit sa Pilipinas. Mas maganda pa siguro sa Saudi. Hindi masyado. Pasilipin mo na.
Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin.
Eh, silip. Nga, silipin mo.
Hindi kita tayo ng kamay.
<laughs> Oh.
Ayun na. Ayun na siya.
Unan mo ako. Ay, mga kaibigan, traffic ngayon. Pauwi na kami. Huh? Ito muna yung aking ipakikita. At kumusta kayo lahat? Saan man kayo sulok ng mundo. Sana lagi kayong mag-iingat. Ado!
<laughs>
<laughs>
Ito guys, hindi natin makita kayo guys. Nakikita niyo ba? Anong kulay ng suot guys?
Tingnan nyo guys kung anong ano, mga kaibigan. Kung anong kulay yung suot. Puti ba o ano? Itim.
Tingin ko kulay brown eh.
Ha?
Kulay brown.
Yung pa si ano, yung kapatid ko, ayun oh.
That's my daddy.
Yung kapatid ko, hawak-hawak ni Marian.
Yan guys, sobrang traffic ngayon sa C five.
Sarado.
Napasabak tayo rito.
Ayun oh, puti. Ah. Like.
Ayan na guys. Gitgitan na.
Kita na kami rito sa ano, C five.
Naipit na kami.
Pati ako naipit na oh. Ah!
Kaya guys, pagdating ng hapon, kung dadaan kayo ng C five, mag-isip-isip muna kayo ng shortcut.
Dito kayo dadaan.
Grabe traffic.
Grabe dito, grabe.
Ayun guys, oh. Kita niyo yan guys. Mga pasaway na motor.
Hindi pwede.
Sumisiksik sa mga malalaking truck.
Sika na nga, sumisiksik pa. Taas baba pala eh, oh. Ha?
Paikot yan eh.
Taas baba.
U-turn nila yan, di ba?
Alin? Yan oh, traffic. Sigurado to hanggang market-market na naman to.
Malapit naman na tayo. Kon oh, konting tiyaga na lang.
Lapit na.
Mga two hours.
Tigtaga na lang. Mga tatlong oras, ito na tayo. City.
Ayun guys, kita mo niyo yung mga sasakyan guys, oh.
Tara mo si Jubin. Ako din. Tapos ikaw din.
Wag!
Napaka-traffic.
Grabe na. Ito na guys, nag-aagawan na ng linya.
Grabe na to. Now, palagpag na oh. May banggaan yata. Ayan mga kaibigan, nagkabuhol-buhol na yung traffic dito. Kaliwat kanan. Talaga naman.
Okay naman dito sa C five guys. Pag umaga.
Pag umaga.
Wag lang hapon.
Pero pag mga ganito, rush hour, huwag nyo nang tangkain.
Maiipit lang kayo rito guys.
Hindi ko kasi naalala na Biyernes ngayon. Kaya dito ako nagdaan.
Lalo ng araw ng Biyernes, saka Huwebes. Ipitan dito guys.
Hindi ko akalain.
Dito sa dito sa papuntang market market.
Ang traffic!
Dito nagmumula ang traffic. <clears throat>
Bike lane yun.
Yan, mga kaibigan, lusot-lusot lang tayo mga kaibigan. Kay pag bumuntot tayo ng bumuntot, sigurado tayo. Abutin tayo ng buntot.
Sana dito ka na pumasok.
Saan?
Yun! Maluwag oh.
Kaya.
Ay, hindi. Hindi na lang. Wala na dito.
Akala ko naka-play. Kita nyo mga kaibigan yung traffic kabilaan. Dahil kung sino man ang lalabo ang mata, pa-check up na yan, oh. E O.
Garantisado dyan guys, sa E O.
Garantitado, gar- garantitado. Sa E O.
Quality yan kapag nagbigay. Makaka-discount kayo.
Ano?
Ano ba yan dyan?
Ha?
Wala.
Ah, yung shortcutan din dyan sa kabila.
Yun doon, sa tinuturo ko sa'yo, doon ka dumaan. Pag ano.
Kaya, hindi, kung doon ka dumaan, hindi, hindi sa kabila.
Ay, labas mo.
Hindi, hindi dyan. Doon sa ano, sa kabila. Galing yan doon sa kabila.
Kaya mga kaibigan yung sitwasyon dito ngayon sa C five. Tingnan mo pati kabilaan niyo. Pati yung sinusundan namin. Eh. Bumper to bumper. Di ba mga kaibigan? Bumper to bumper yan.
Stop mo dyan, stop mo. Kasi stop mo rin, eh, sa money.
Bakit?
Pwede ba twenty ron?
Ha?
Pwede ba twenty ron?
twenty? <laughs>
Baka sampung piraso lang eh.
Ah, anuin mo yan. Mga kaibigan, nagkakagawan na oh.
Kita nyo guys.
Ang lawak ng kalsada, nagkakagawan pa.
Kita nyo guys, oh. Market, market.
Nakikita niyo yan mga guys, kaibigan. Market, market. Ito lagi yan, traffic.
Pag nalagpasan natin to guys, okay naman na.
Ayan. Oh, market, market.
Dito yan sa C five guys.
C five yan, C five.
Oh, guys, oh, guys, tingnan nyo. Oh. Ayan, oh, nagkakabanggaan na. Oh.
Ayan o. Kakasadyan na po.
Gigit-gita na yung dalawa. Oh.
Kakabanggaan na.
Hindi na nagbibigayan guys.
Ayan na o.
Tignan nyo tong Hilux saka yung ano, Hiace.
Ayos.
Naggigit-gita na yung dalawa.
So, ano na. Medyo nagkakaalaman na.
Kaya nagkakabuhol-buhol ang traffic eh, dahil hindi nagbibigayan.
Oo. Traffic. Taba, stamina. <laughs>
Ay, foreigner.
Sabi ng Amerikano, taba, stamina. <laughs>
Yung Amerikano. Diba? Sabi na. Basta na yun ah. Ah, ang sarap. <laughs>
Hey, hindi ko makambyo. Sinisip-sip na yung didi ng lalaki. Kunan mo, no, kunan mo ng video. Para mag-viral. Traffic na nga eh, naglalakbo, lalaplapa pa.
Umistop eh.
Ha?
Wala na, wala na lang yan. Ito na naman. Ay, ito naman, isa mo.
Ay, dito pa tayo nakapwesto, putang ina. Dito pa rin tayo mga kaibigan, market market. Di pa rin nausad.
Ito pa rin yung dalawa.
Kita niyo mga kaibigan yung kotse na yun na kulay silver. Ano ba yan? Kulay na yan?
<laughs>
Yung seven seven six five eight. Yan, laplapan ang laplapan doon sa loob. Ala, traffic na nga, naglalaplapan pa.
Kala nila hindi kita.
Kala nila hindi nakikita. Yan, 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 kotse na yan.
Yan.
Yan, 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 kotse na yan mga kaibigan.
Yung nasa gawing
Yan.
Kanan.
kanan.
Nasa kanan.
Yung N B S seven six five eight. Ayun.
Lampungan ng lampungan para hindi maramdaman yung traffic. Nagpapautog.
Pautog ng pautog. Traffic na nga, nagpapautog pa. Nausad naman tayo mga kaibigan, paunti-unti. Sa awa ng Diyos. Medyo nakakausad-usad. Eh mga kaibigan, alam niyo na ang gagawin niyo pag ganito araw ng Biyernes. Dito sa C five. Kung may ibang ruta kayong, kung may, mayroon kayong alam na ano, ibang daan, huwag niyo nang tangkain dito dumaan. Masasaktan lang kayo.
Gutom maabutin nyo guys.
Gutom maabutin nyo rito.
Ito na guys.
Bigyan natin yan, pagbigyan. Mabait tayo ngayon, mabait.
Ito na guys. Pabagsak na guys. Pabagsak na mata ko sa traffic.
Pabagsak na daw.
Tulog.
Okay mga kaibigan, bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye.